Hi guys, ayan. Ewan ko kung anong nakain nito ni my dear <laughs> Meme Jelly. Niyaya po kong kumain dito sa Pares daw to. Ayan. Hindi ko talaga, actually hindi ko po talaga alam yung pares, no? Ang pares po pala is may sabaw at saka meron siyang kanin.
Right.
Parang yung ganito sa order ni Kathleen. Kasi ang inisip kong pares is noodles. Yun. Ayan po. Parang ang masasarap naman po siya. Ito po yung order ko.
Ayan na anak, papasok ka anak ha, mainit to ha. Uy, bagat.
Napasubo tayo kay Meme Jelly.
Mainit to. Ito, mainit.
Ayan po. Parang ang sarap naman din po kumain sa mga ganito. Ayan siya. Enjoy naman. Saka yung mga bata enjoy din. Try natin kumain sa Pares, Pares, Pares.
O, di ba?
Pares.
Kumain ka na.
Pares pa more. Ayan.
Try na.
Ayan. Si Meme Jelly talaga yung promotor niyan, guys. Ayan, nagpe-pray sila.